Yan?
Yeah. So, lahat gawing maliit-maliit. Kasi, ano eh, pampabisang gamot yun. Wala namang mawala na, ano eh, maniwala tayo eh. At least naniwala. Niwala ka nga kayo na totoong minahal kayo, tapos kalaunan, iniwan lang. Ito pa kaya? So, yan.
Ano?
Get garin natin ng maliit. Subukan kaya yung katas nito, no? Ano ba? Ah, uh, ano pangalan? I-ano siya, i... Wala tayong blender eh. Tapos yung katas mo, i-ano. Ginoo ko. Hindi ito kainin mga lakwatsera, eh, ano to. Panghalo to sa mga Efficascent, Superscent. Kayo na bahala kung anong ilagay. Tapos, ang ihalo daw, kailangan ilagyan ng uh, alcohol. Para hindi mag-trigger. Kung sa baga, balance ang kanyang ano. So, yan ang ating mabisang pamamaraan. So, konti lang ang uh, binili ko kasi limang piraso, one hundred pesos. Mas mahal pa ang avocado kaysa superscent. Bumili ako ng dalawang superscent, one hundred. So, okay lang. Okay lang mahal, at least, ano naman, worth it. Kaysa nagmahal ka tapos ano. Di ba, pre? Yung kabataan ko, yun sa amin, ano, yung maliliit na kahoy, ano mo, mahogani yata yung mga maliliit na kahoy, tapos lana naman yun ang hinalo eh.
Okay na yun.
Mm, okay na yun. Ayan. Ilagay natin sa lagayan. Ngayon, ano. Yun. So, kailangan bukas pa natin gamitin, eh, ano muna, parang, maano muna ang katas ba, mag, maghalo sila.
Charog dili mawala ning ahong kuan sa pilay. Kasi ano eh, nung kabataan pa ako, nahulog ako ng hagdanan, nahulog ako ng baril. Tapos nagdula kami ng pambot. Diyos ko Lord. Yun ang napala ko. So every month ako magpahilot and then lagyan ng mga dahon-dahon. Hmm. Nasa sa inyo naman yun kung gusto ninyong uh, subukan. Basta ako, ito try ko lang. Malay natin. Mawala yung sakit-sakit. Kaysa itanim pa natin yun. Naku, kailan pa mabubuhay yun. Sa una na ay maligya sa mukha ng kuwan. Itong mga botelya siya, tapos ang laman, yung mga kahoy-kahoy, tapos lana. So, kailangan natin medyo maliit-liit para mapasok sa empty bottle. First time kong gumawa nito. Then, pagkatapos haluan ng superscent, bumili ako ng bagong superscent, dalawa. And then, lagyan natin ng alcohol. Parang ano ba, halo-halo para hindi mag-trigger ang ano, combination. Ah, combination. Maganda siguro gadgarin, no? Tapos yung katas ba? Anong palagay mo, pre? Ay, ang assistant, no? So, habang tingbunga og avocado ngayon, kasi season-season kasi ang mga prutas. Eh, ngayong uh, buwan na yun, ting avocado. So, next month or uh, the other month, parang wala na yata. So, yun.
Bumili agad ako para makagawa ng panghaplas. Dili panghaplas lana, panghaplas sa ano, mga sakit-sakit. Ano laging mga gurang na ta. Gurang na ka, pre? O, diba? In five pieces, dami nang nagawa eh. Hoy, inahan sa kanay panabang. Ano may taon ninyo? Pag sure food pre, galagot ka wala.
Gabon. Turol.
So, yung laman yan, ginawa namin ano, hinaluan lang ng sugar. Hindi ko hinaluan ng gatas basta baka ma-trigger yung ano natin, yung acidic. So, ang avocado, masarap din iulam. Nakaulam na akong avocado ah. Avocado, saging, mangga. Mas masarap pa to kaysa karne. Nung Korea, ano, yung mama ko noon, dami tong ano eh. Sa probinsya kasi madaming mga, ano, lalo nang malayo sa mga, mga drugstore, sa mga doktor. Mostly kasi ang ginagamit mga dahon-dahon, kahoy. O, diba? Parang mapupuno yata to eh in five ano.
So, yan. Bakit?
Parang bulok.
Ha?
Parang bulok.
Bulok na to? Huwag mong tingnan na sa panglabas na anyo. Tingnan mo sa pangloob. Kasi kadalasan, nasa maganda ang pangloob kaysa panglabas. O, diba? Tingnan nyo, parang bulok sa labas, pero sa loob, maganda. Asan kayo? So, malaking tulong pala yung avocado na ano. Noon sa probinsya, hindi ko talaga na ano to. Kasi itatapon lang or itanim. Eh, kabatuan yung lupa namin eh. Dami kaming lupa, kabatuan, sure lang. So yun, malapit na naman tayong matapos. And then, haluan na natin na superscent at saka alcohol. Hindi yung alcohol na ano ha, alcohol na ano, rubbing alcohol. Siya, di mawala atong mga sakit-sakit ani. Sakit-sakit sa gugma. Kung nasakitan mo, ihap, ihaplas ra ni. Baka naman may mag-sponsor, avocado lang. <laughs> Avocado at saka superscent. Kasi mas halang ang uh, ano.
Ano? Asan na yun mo? Ano?
Asan? Ito. Bagong bili ko talaga yun. Hindi niya sinali isa nga kasi baka ano daw. Ito, superscent. Dalawang superscent. Yan yan yung mga lakatira. Superscent. Ha. Ito. Maanghang pa to sa mga ano. Yan, hinalo na. Pasensya na sa mga ano natin ha. Yung mga brow, mga backgrounds, mga background. <laughs> Tingnan niyo. Dalawang ipi kasi. <laughs> Superscent. Konti lang laman. Mas mahal pa ang, huh, okay lang yun.
Oh, yan. Hinalo natin. Tapos,
Wala na.
ihalo ng ano pre? Alcohol.
Saan?
Andun. Kunin mo kaya ako yung tagakuan. Maguba natin. Uy, kinaya po. Oh, yan. Wala pa kalahati, oh. Tapos yan, alcohol. Alcohol. Kailangan talaga mag-combination ang tatlong bagay. Di pa dagwa ihurot yun.
Tama na yun.
Mm, tama na yun. Tapos, eh, ano ni mo. Eh, ganun ba? Eh, shake, shake para, uh, ano, shake, shake, shake. So, so, ngayon mga lakwatsera ang ating uh, bagong uh, kaalaman tungkol sa abokadong mahiwagang abokado. Di lang ang laman ang maano tayo, mapakinabangan. Makinabangan naman yung ano, ito eh, matanim nga to eh, lalo na sa ano, diba? I-shake-shake mo lang. So, hanggang dito na lang mga lakwatsera ang ating episode for today. Ito po ang yung Lakwatserang Cabilaonon. Maraming maraming salamat. Kahit papaano. Thank you. And, yun na.